Hi mga kasipag, magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito mga kasipag, isi-share ko siya dito kung paano i-transfer ang ating pera nandito sa ating bank account to GCash po mga kasipag. Kung anong meron ka man dyan mga kasipag, mapa U B man o ano man yan, Hello Money account. Yun mga kasipag, you know, yung ginamit po nating account, bank account dito sa ating payout method dito sa ating Facebook o sa YouTube. Kung gusto nyo po i-transfer sa GCash, so dito po, i-tutorial ko po sa inyo mga kasipag, ituturo ko po sa inyo kung paano po siya mga kasipag para malaman nyo po talaga. Kasi nga po, meron pong nagtanong sa atin dito, ito si Ma'am Joterin May. Shout out si Ma'am Joterin May. Ang tanong niya mga kasipag, Kuya Chris, paano po ba mag-transfer sa bank account pera to GCash po? Pa-tutorial naman po, salamat sa sagot. So maganda itong tanong sa atin ni Ma'am Joterin mga kasipag, you know, para po malaman po ng karamihan na hindi pa po alam kung paano i-transfer to GCash ang ating pera dito sa ating bank account. Mga kasipag, you know, suggest ko lang po sa inyo, kung nahirapan po kayo sa magkaroon ng bank account para sa inyong payout method po mga kasipag ng B D O, B P I, Metrobank, kung nahirapan po kasi mga kasipag, you know, meron pong mas madali po mga kasipag para magkaroon po tayo dito ng account number o bank account para sa ating payout method dito sa ating Facebook o sa YouTube po mga kasipag. Ito po yung Hello Money account. So through app lang po siya, ida-download sa Play Store po mga kasipag. You know, i-fill out nyo lang po mga kasipag ang inyong true identity, yung legit po mga kasipag, at isang I D lang po mga kasipag. You know, sundan nyo lang po. Meron po tayong tutorial niyan, nandyan po ang link sa may description. Panoorin nyo lang po kung paano po gumawa o magkaroon ng account number, bank account para doon sa ating payout method dito sa ating Facebook account o dito sa ating YouTube channel po mga kasipag. Para doon po papasok ang ating pera kung nahirapan po kayo na dito sa B D O, sa B P I, Metrobank, Security Bank, Land Bank, o ano man yung bangko man na yan mga kasipag, you know, na meron po itong maintaining balance, initial balance, kung hindi po natin mamimaintain yun, meron pong penalty. So dito sa, uh, Hello Money account mga kasipag, ito po ay walang penalty kahit ilang taon, kahit zero balance mga kasipag, you know, nandyan pa rin po iyan po mga kasipag. So maliban na lang kung ito po ay ma-close na, ma-expire na ang inyong account dito sa Hello Money account. Ito po ay konektado under ng A U B. So yan mga kasipag, you know, so yun po yung ituturo ko sa inyo dito, kaya panoorin yung video to hanggang dulo kung paano natin i-transfer ang ating pera dito sa ating bank account to GCash. At para malaman nyo na yon, proceed na tayo. So proceed na tayo dito mga kasipag. Dito na po natin i-transfer ang ating pera na dito sa ating bank account to GCash po. Ako mga kasipag, you know, ako lang po ay merong Hello Money account na mas madali na magkaroon tayo dito ng account number para sa ating payout method dito sa ating Facebook, sa YouTube. Pwede po ang Hello Money account. Download nyo lang po yan doon sa Play Store. Fill out nyo lang po mga kasipag, isang I D, no? Make sure na lang po ang inyong face, yan po ay mapipicture. Ito po ay makonfirma. So three days mga kasipag, one to three days o isang linggo po mga kasipag, Pag once na ikaw po'y ma-aprobahan po mga kasipag, ma-verified na po dyan. Ayun mga kasipag, magno-notif naman po sa inyo si A U B. Yan mga kasipag, you know, na ikaw po ay verified na po sa account ng Hello Money po mga kasipag. Para magkaroon, at yan po yung gagamitin mo po doon sa inyong payout method dito sa Facebook tsaka sa YouTube. So kung wala kayong mga bank account dyan, mas madali ang Hello Money account. So ganito mga kasipag, Hello Money account po ang meron ako. So dito, i-share ko sa inyo dito kung paano i-transfer yung pera ko dito sa Hello Money account to GCash. So ganito lang po mga kasipag, you know. Dito, click Hello Money. Dito sa Hello Money mga kasipag, you know, meron po dito hinihingi na email mo o mobile number mo, then password. So dito sa akin ay ito po ay bio ang ginamit ko. So yan, bio ko na lang. Yan. Kinakailangan ma-register yung bio mo. Ayan po mga kasipag, meron po tayo ditong balance pa po na yun, yung pera na yan. So magsisend po tayo dito to do, ay, transfer tayo doon sa ating GCash. So dito mga kasipag, may nakalagay naman po dito sa kanyang uh, wool, yan, transfer money. So dito mga kasipag, at make sure nyo lang po na alam nyo na po ang inyong pangalan naman doon sa GCash nyo po at inyong number. So mga kasipag, click nyo po yung transfer money. And then ito na po mga kasipag, you know, may nakalagay dito, destination bank name A U B. So ibig sabihin itong Hello Money mga kasipag, under ito ng A U B. So dito mga kasipag, ito po ay ating ilalagay po doon sa ating destination number account, destination, uh, destination uh, number name mga kasipag, you know, yan. So lagay po natin dito yung ating uh, destination bank name. Yan. Select nyo lang po yung arrow. Hanapin mo po doon yung sa GCash dito mga kasipag, you know. Sana yon. Hanapin natin G. Where are you, G? Yan. G Exchange GCash. Yan. G. Yan. Select nyo po destination bank name. Yan po mga kasipag. Yung bank na pupuntahan o na itatransfer po natin. For non-A U B transfer, there will be a convenience fee of eight pesos. So meron po siyang eight pesos mga kasipag. Yan. Destination account number. Yan mga kasipag, yung number po ng inyong GCash. Yan. Ayan. And then destination account name. Yan mga kasipag, you know. So ito, kinakailangan alam nyo po yung inyong uh, name ng inyong uh, GCash ha. Din yung number. Ayan. And then yung amount. So dito mga kasipag, mag-try tayo ng amount dito. So try natin ito ay, ayan.
So, yan, try natin. And then, yung uh, optional lang naman tong purpose niya. So, nasa inyo na po kung lagya, uh, maglagay pa po kayo na yan. So, dito na lang allowance. Yan, allowance family support. Then, remark optional. So, optional lang naman po iyan. So, double check nyo po ha. Yon, yung destination bank name. Yon, kung anong bank yun. Ayan, GCash tayo. Try natin ha. Then, destination account number. Make sure nyo po. Yan. Double check. Then, yung inong destination account name. So, yung name doon sa masendan doon, no? Dahil dapat alam nyo din amount niya. Yan mga kasipag, you know, click yung continue. Yan, ayan na siya mga kasipag, you know. Then, so make sure nyo po mga kasipag na ma-sure nyo po na ma-confirm nyo po, no, tama. Kasi pag once na hindi to tama, baka mapunta pa po sa iba. Nakita nyo po dyan mga kasipag, eight yung bawas niya, convenience fee. Click confirm. And then, yung password natin, lagay. Yan, submit. Incorrect password. Yung password natin mga kasipag, you know, pag once na magkamali, incorrect po siya. So dito mga kasipag, confirm. Yan. Kinakailangan na tanda nyo po yung password nyo po mga kasipag. Yan, ano na lang natin. Yan. So submit. So yan na mga kasipag, you know. Ayun, transfer funds InstaPay. Success. Ayun na mga kasipag, you know, na-send na po siya. Ayun. So antayin po natin. Done. So yan po ay malaki-laki mga kasipag, you know. Ayun, nabawas na po siya mga kasipag. Kanina ay yan po, fifty. Yan na po, nag-send na po sa atin yung GCash na yan po, na-send na po siya. You have received, yun po mga kasipag, hindi na po natin sinabi yung halaga. So, ganoon lang po siya makadali mga kasipag, you know, mag-send, uh, mag-transfer po dito sa ating uh, bank account o Hello Money kasi ito mga kasipag, you know, ito lang po ay nagkaroon kayo ng idea, pero I suggest na magkaroon po kayo ng Hello Money account po talaga mga kasipag. Mas madali talaga siya. Ayan po mga kasipag, you know. So, wala pa siyang uh, initial balance, maintaining balance po mga kasipag, you know. Maliban sa hindi pa na-expired yung ating account, Hello Money account. So, yan mga kasipag. And then, dito, explore nyo lang po yung itong Hello Money account po. Meron na po kayo dito mga kasipag. Makikita nyo po yung account number, tsaka yung name niya sa profile. Yan po. Yan, yung name niya, tsaka yung account number. Yan, biometrics, yan. Diyan nyo po, pwede nyo po i-edit, i-update yung new ang inyong uh, account dito sa Hello Money account no, yung profile nyo po. So, back na tayo mga kasipag, na-send na po siya. Log out na natin.
Yan. So, gano'n na po makadali mga kasipag, ano, na-send na po sa GCash natin kung alam niyo po. So, hindi na po tayo mag-ano sa GCash natin. So, gano'n na po makadali mga kasipag, mag-transfer po sa ating bank account po. Ito lang po ay talagang uh, sample po, no, para magkaroon kayo ng idea kung anong dapat tutorial po dito sa, uh, mas maganda talaga I suggest na Hello Money account po mga kasipag, mas madali talaga. So, wala na siyang initial balance, maintaining balance. Ayan, madali. Meron po tayong tutorial kung paano magkaroon ng Hello Money account. Nandyan po sa may uh, description yung link po. So, panoorin nyo lang po mga kasipag para mas madali po ang inyong payout method, no? Pagpapasok ng payout dito sa inyong Facebook o tsaka sa YouTube. So, yun lang po mga kasipag. Yan po yung masishare ko sa inyo dito sa katanungan po ni Ma'am Juterin May. Maraming salamat po sa inyong katanungan, ma'am. At sana po meron kayo naintindihan at sana po nakatulong itong video na to. At kung nagustuhan itong video mga kasipag, pasupport lang po sa ating YouTube channel, CrisTv po mga kasipag, ano? Pa-subscribe na po mga kasipag kung hindi pa ikaw ay nakasubscribe. At samahan nyo na rin po at pindutin nyo rin po ang notification button para mas titig sa bagong video sa upload. At kung meron suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa at makakaya. At huwag rin po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.